Kamusta kayo mga bata? Ang paksang ating tatalakayin ngayon ay ang ugnayang sanhi at bunga ng mga pangyayari sa Filipino two, ikatlong markahan, Module two. Para sa ating pagsisimula, siguraduhin mong kasama mo ang iyong magulang o sinuman na gagabay sa iyo. At huwag kalimutan, maghanda ng lapis at papel. Simulan na natin ang ating talakayan. Sa pagsisimula natin ngayon, ay magkakaroon tayo ng maikling pasulit. Panuto, hanapin mo ang pahayag sa hanay B na nagsasabi tungkol sa mga larawan sa hanay A. Isulat mo ang letra ng tamang sagot sa iyong papel. Number one, tingnan ang larawan sa hanay A. Hanay B ay ang babasahin ko. A. Pagtatanim ng halaman. B. Paggamit ng lambat sa pangingisda. C. Pagtatapon ng basura sa kanal. D. Labis na pag-apaw ng tubig. E. Labis na pagpuputol ng mga puno. Number two, tingnan ulit ang larawan. A. Pagtatanim ng halaman. B. Paggamit ng lambat sa pangingisda. C. Pagtatapon ng basura sa kanal. D. Labis na pag-apaw ng tubig. E. Labis na pagpuputol ng mga puno. Number three. A. Pagtatanim ng halaman. B. Paggamit ng lambat sa pangingisda. C. Pagtatapon ng basura sa kanal. D. Labis na pag-apaw ng tubig. E. Labis na pagpuputol ng mga puno. Number four. Tingnan ang larawan. A. Pagtatanim ng halaman. B. Paggamit ng lambat sa pangingisda. C. Pagtatapon ng basura sa kanal. D. Labis na pag-apaw ng tubig. E. Labis na pagpuputol ng mga puno. Number five. Tingnan ulit ang larawan. A. Pagtatanim ng halaman. B. Paggamit ng lambat sa pangingisda. C. Pagtatapon ng basura sa kanal. D. Labis na pag-apaw ng tubig. At E. Labis na pagpuputol ng mga puno. Ngayon ay ibibigay ko ang mga sagot sa maikling pasulit. Ang sagot sa number one ay C. Pagtatapon ng basura sa kanal. Number two ay A. Pagtatanim ng halaman. Number three ay B. Paggamit ng lambat sa pangingisda.
Number four ay E. Labis na pagpuputol ng mga puno. Number five, D. Labis na pag-apaw ng tubig. Ngayon ay magkwentuhan tayo. Mayroon akong babasahin na isang maikling kwento. Pagkatapos kong bumasa sa maikling kwento, ay sagutin natin ang mga katanungan. Ang pamagat ng ating kwento ay Kalikasan Ating Ingatan ni Freda D. Salavarria. Ang kalikasan ay isa sa pinakamagandang nilikha ng ating Diyos para sa sangkatauhan. Marami tayong maituturing na likas na yaman na ating napakikinabangan. Ngunit sadyang may ilang mga taong hindi nakukontento sa mga bagay na mayroon sila. Ang labis na pagpuputol ng mga puno o ilegal na pagtutroso ay isa sa halimbawa ng pagmamalabis sa kalikasan. Isinisisi sa mga ilegal na mantutroso ang paghagupit ng mga sakuna na nangyayari sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang biglaang pagbaha sa pulo ng Samar at Leyte na ikinamatay ng libu-libong mamamayan noong Nobyembre taong dalawampu't libo at labing tatlo. Ang paggamit ng dinamita sa pangingisda ay nakasisira rin sa ating kalikasan. Nasisira ang mga bahay ng mga isda tulad ng mga corals at coral reefs. Nagdudulot din ito ng pagkamatay ng mga itlog at maliliit na isda. Marami ring naaapektuhan ang mga mangingisda na tanging lambat lamang ang ginagamit sa pangingisda. Halos wala na silang mahuli dahil dito. Ang pagtatanim ng mga halaman at mga puno ay makatutulong upang maibalik ang kagandahan ng ating kalikasan. Sa pamamagitan din ng pagtatanim, mapapalitan ang mga punong pinutol, dadami na muli ang mga ligaw na hayop, at babalik sa dating ganda na ang ating kagubatan. Panoto, basahin at sagutin mo ang mga sumusunod na katanungan. Piliin mo ang letra ng tamang sagot at isulat mo ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Una, ano ang pamagat ng kwento? A. Kalikasan ating ingatan. B. Kalikasan pangalagaan. C. Kalikasan ating mahalin. Ikalawa, ano ang bunga ng pagkasira ng kalikasan? A. Pagpuputol ng mga puno. B. Paggamit ng dinamita. C. Pagkakaroon ng baha.
Ikatlo, sino ba ang dapat sisihin sa mga sakunang nangyayari? A. Ang mga tao na labis na nagputol ng mga puno. B. Ang mga tao na nagtanim ng mga puno. C. Ang mga tao na naglilinis ng paligid. Ikaapat, ano-ano ang sanhi ng pagkasira ng kalikasan? A. Pagtatanim ng mga puno at mga halaman. B. Labis na pagpuputol ng mga puno at paggamit ng dinamita sa pangingisda. C. Paggamit ng lambat sa pangingisda at pagtatapon ng mga basura sa tamang basurahan. Ikalima, paano natin maiingatan ang ating kalikasan? A. Magtapon ng basura sa kanal. B. Putulin ang mga bulaklak sa bakuran. C. Magtanim ng mga halaman sa bakuran.
Ito ang mga sagot sa mga tanong na ating binasa. Una, letrang A, kalikasan ating ingatan. Ikalawa, letrang C, pagkakaroon ng baha. Ikatatlo, letrang A, ang mga tao na labis na nagputol ng mga puno. Ikaapat, letrang B, labis na pagpuputol ng mga puno at paggamit ng dinamita sa pangingisda. Ikalima, magtanim ng mga halaman sa bakuran.
Natutuwa ako at nakaabot ka sa bahaging ito. Alam kong kayang-kaya mo pa, kaya magpatuloy tayo. Ang sanhi ay ang pagbibigay dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Ang bunga naman ay ang epekto o kinalabasan ng pangyayari. Halimbawa, sanhi, mukhang uulan na malakas. Bunga, nagdala ng payong si Faye. Tingnan ang larawan. Sa sanhi, makikita na may maraming ulap. Sa bunga naman, makikita na ang batang si Faye ay may dalang payong. Sa sanhi, nag-aaral ng mabuti ng kanyang aralin si Bella. Sa bunga naman, nakakuha siya ng medalya. Sa bahaging ito, piliin mo sa loob ng kahon ang sanhi ng mga larawan. Isulat mo ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel.
Tingnan ang larawan. A. Nagugutom na siya. B. Binigyan siya ng regalo. C. Napagod siya sa paglalaro.
Tingnan ang bata sa larawan. A. Kumain siya ng maraming candy. B. Nabusog sa kinain. C. Uminom ng maraming tubig.
Sa letrang B, piliin mo sa loob ng kahon ang bunga ng mga larawan. Isulat mo ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Ano ang bunga sa ginagawa ng bata sa larawan? A. Upang makagawa siya ng takdang aralin. B. Upang maging malinis ang kanyang mga kamay. C. Upang makapaglaro siya kaagad.
Ano ang bunga sa ginagawa ng bata? A. Makatutulong sa pagpigil ng baha. B. Makatutulong sa iyong pag-aaral. C. Makatutulong sa iyong paglaki.
Ano ang bunga sa ginagawa ng dalawang bata? A. Wala siyang kalaro. B. Wala siyang kaibigan. C. Mayroon siyang kaibigan.
Narito ang mga kasagutan. Sa pasulit A, una, letrang B, binigyan siya ng regalo. Ikalawa, letrang A, kumain siya ng maraming candy. Sa pasulit B, ikatlo, letrang B, upang maging malinis ang kanyang mga kamay. Ikaapat, letrang A, makatutulong sa pagpigil ng baha. Ikalima, letrang C, mayroon siyang kaibigan.
Ngayon ay mayroon na naman tayong ibang gawain. Tukuyin mo ang sanhi at bunga sa mga sumusunod na sitwasyon. Isulat mo ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Halimbawa, nanalo siya sa paligsahan sa pag-awit sapagkat nagsanay siyang mabuti. Ang sanhi ay nagsanay siyang mabuti. Ang bunga naman ay nanalo siya sa paligsahan. Una, mataas ang nakuhang marka ni Mia sapagkat siya ay nag-aral ng mabuti. Ikalawa, tulong-tulong sila sa paglilinis ng mga kanal kaya hindi binabaha ang kanilang bayan. Pangatlo, nagwalis ng silid-aralan ang mga mag-aaral kaya natuwa ang kanilang guro. Pang-apat, malusog na bata si Ryzen dahil kumakain siya ng mga masustansyang pagkain. Panglima, masayahing bata si Isaac kaya marami siyang kaibigan. Ngayon, sagutan na natin ang maikling pagsusulit. Una, sanhi, siya ay nag-aral ng mabuti. Ang bunga, mataas ang nakuhang marka ni Mia. Sa ikalawa, ang sanhi doon sa pangungusap ay tulong-tulong sila sa paglilinis ng mga kanal. Ang bunga naman, hindi binabaha ang kanilang bayan. Sa pangatlong pangusap, ang sanhi ay nagwalis ng silid-aralan ang mga mag-aaral. Ang bunga naman ay natuwa ang kanilang guro. Sa pang-apat, ang sanhi ay kumakain siya ng mga masustansyang pagkain. Ang bunga naman ay malusog na bata si Ryzen. Sa ikalima, ang sanhi ay masayahing bata si Isaac. Ang bunga naman ay marami siyang kaibigan. Sa ating pagpapatuloy ay mayroon na naman tayong maikling pasulit. Iguhit mo sa patlang ang puso kung ang parirala ay sanhi. At bilog naman kung ito ay bunga. Gawin sa inyong sagutang papel.
Una, patlang naglilinis ng bakuran si Faye. Patlang nawala ang mga tirahan ng lamok. Ang ikalawa, patlang bumaha sa Bataan. Patlang dahil sa malakas na ulan. Sa pangatlo, patlang nagtanim ng mga puno ang mamamayan. Patlang nabawasan ang labis na pagbaha. Sa pang-apat, patlang binaha ang maraming bayan. Patlang dahil sa pagpuputol ng mga puno. Pang-apat, patlang kaya mabilis na mawala ang mga ibon. Patlang nasira na ang kanilang tirahan sa kagubatan. Ang panglima, patlang binaha ang maraming bayan. Patlang dahil sa pagpuputol ng mga puno. Narito ang mga kasagutan sa ating maikling pagsusulit. Para sa unang numero, sa unang patlang ay puso, sa ikalawang patlang ay bilog. Sa ikalawang numero, ang unang patlang ay bilog, ang ikalawang patlang ay puso. Para sa pangatlong numero, ang unang patlang ay puso, ang ikalawang patlang ay bilog. Para sa ikaapat na numero, ang unang patlang ay bilog, ang ikalawang patlang ay puso. Para sa ikalimang numero, ang unang patlang ay bilog, ang ikalawang patlang ay puso. May tanong ako sa iyo. Paano mo malalaman kung ang isang pangyayari ay sanhi o bunga? Ang sagot ay, ang sanhi ay sinasagot ang katanungang bakit ito nangyari? At ang bunga naman ay sinasagot kung ano ang naging epekto sa pangyayari. Ang tanong na bakit ito nangyari? Ang unang tanong ay sumasagot sa sanhi. Ang tanong na ano ang naging epekto sa pangyayari, ito ay ang ikalawang tanong naman na sumasagot sa bunga. Dapat nating tandaan, mahalagang matukoy ang sanhi ng pinagmumulan o dahilan ng isang pangyayaring naganap. Kaya nagkakaroon ng kasunod na pangyayari na tinutukoy nating bunga o epekto. Ngayon ay magkakaroon tayo ng pagtatansya kung talagang naintindihan ninyo ang ating talakayan sa araw na ito. Kumuha ng lapis at papel. Ito ang gagawin ninyo. Isulat sa sagutang papel ang S kung ang tinutukoy ay sanhi at B kung bunga ang pangyayari. Una, patlang mamamatay ang mga isda. Patlang madumi ang ilog. Ikalawa, patlang baha na sa kalsada. Patlang walang tigil ang pag-ulan.
Ikatlo, patlang naligo sa ulan si Joel, patlang nilagnat siya. Ikaapat, patlang sumali siya sa paligsahan, patlang magaling siyang gumuhit. Ang panglima, patlang tinulungan ni Bea ang kanyang lola. Patlang nagpasalamat ito sa kanya. Ito ang mga sagot sa pagtatansya. Ang sagot sa unang numero ay, sa unang patlang ay B, sa ikalawang patlang ay S. Ang ikalawang sagot sa ikalawang numero ay, sa unang patlang ay B, sa ikalawang patlang ay S. Ang sagot sa ikatlong bilang ay, sa unang patlang ay S, sa ikalawang patlang ay B. Ang sagot sa ikaapat na bilang ay, sa unang patlang ay B, sa ikalawang patlang ay S. Ang sagot sa ikalimang bilang ay, sa unang patlang ay S, sa ikalawang patlang ay B. Dito na po tayo nagtatapos, mga bata. Sana ay mayroon kayong natutunan sa ating talakayan ngayon. Ito po ang inyong guro na si Ginang Ludivina M. Tingson. Sa inyo po ay nagpapaalam. Maraming salamat. Hanggang sa muli!